Marian Rivera nagsalita na sa MMFF Awards, walang nakuhang awards ang Rewind. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na talagang pinilahan at pinag-uusapan ng mga moviegoers ang pelikulang Rewind ng mag-asawang Marian Rivera at Dingdong Dantes. Marami ang napahanga sa galing at husay ng dalawa sa kanilang pagganap sa kani-kanilang mga karakter sa nasabing pelikula. Marami rin ang nagsasabi na talagang nakakaantig ng damdamin ang kwento at kapupulutan pa ng maraming aral sa buhay lalong-lalo na sa mga mag-asawa at magpartner. Kaya naman marami ang dismayado at napapatanong kung bakit walang award na nakuha ang Rewind, at maging sina Dingdong Dantes at Marian Rivera ay wala ring nakuhang award. Hinala na may lutuan na namang nagaganap dahil kahina-hinala umano na walang nakuhang award ang pelikula na siyang top grossing film ngayong taon sa Metro Manila Film Festival. Ayon sa aming nakalap na impormasyon, sa ngayon ay umaabot na umano sa mahigit 320 million pesos ang net worth ng Rewind. Kaya naman kahina-hinala umano kung bakit hindi man lamang nakakuha ng award ang pelikula na nangunguna sa takilya at pinag-uusapan. Habang ang mga pelikula naman na hindi man lang umingay ay nakasungkit ng mga parangal. Marami pa sa mga fans ng dalawa ang dismayado dahil buong akala umano nila magwawagi bilang Best Actor at Best Actress sina Marian Rivera at Dingdong Dantes dahil maganda ang mga nakukuha nilang reviews mula sa mga nakapanood sa kanilang pelikula. Nagpahayag naman ang aktres na si Marian Rivera ng pasasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa kanilang pelikula kahit pa nabigo siyang masungkit ang parangal bilang Best Actress. Hindi man nila nakuha ang mga awards sa nagdaang gabi ng parangal, alam naman na ng lahat kung anong pelikula na entry sa Metro Manila Film Festival ang mas tumatak sa mga netizens at mga manonood. Sa puso ng mga fans nina Marian Rivera at Dingdong Dantes, alam umano nila kung sino ang karapat-dapat sa mga awards na ibinigay lamang ng mga jury sa iba. Narito ang komento ng ibang mga netizens. Uso naman kasi ang lutuan o cooking show sa award-giving body maging local man or international. What else do we expect? Ok pang na is Vilma ang manalo ng Best Actress, kahit di ko pinanood pelikula niya, pero wow naman si Dingdong Dantes ay deserve na deserve na maging Best Actor. Nagulat nga ako sa husay niya sa pag-arte. Dapat ang pinagbabasihan ng mga jurors ay yung true-to-life situation na nakaka-relate ang mga tao at kapupulutan ng aral ang mensahe ng pelikula. Dagdag pa ng isa. Basta't sa amin ang top grosser Rewind. Dongyan the best among the rest haha, Dongyan wait nyo ang titulo nyong box office king and queen, sa inyo ang huling halakhak hahaha, God bless you more Dongyan.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!